Siya ay tumakbo ng pinakamabilis na kaya niya. Umalis siya na hindi lumingon pabalik. Naglagay siya ng distansya, pader, tao. Blinock ang mga numero, tinanggal ang mga larawan, binura ang mga mensahe. Iniiwasan ang mga lugar, nagpalit ng mga ruta, kinansela ang mga plano. Gumawa siya ng lahat para hindi ka makatagpo. Para hindi marinig ang iyong boses. Para hindi madama ang iyong pabango. Para hindi magtagpo ang iyong mga tingin. Ang pagtakas ay tila perpekto. Ang distansya, sapat. Ang paglimot, garantisado. Ngunit biglang may nangyaring hindi inaasahan, habang siya ay lumalayo sa iyo, mas naliligaw siya sa kalooban niya. Tumakas siya sa iyo. At ngayon ay naliligaw sa lahat ng dako. Sa bawat bagong daan. Sa bawat bagong pagsubok. Sa bawat bagong paghahanap ng direksyon. Dahil hindi niya napansin na ikaw ay hindi lamang isang tao sa kanyang buhay. Ikaw ang kanyang sariling hilaga. Kung ito ay nagpapaalala sa iyo ng isang tao, isulat, nararamdaman ko ito. Marahil ang ibang mga kababaihan ay sinusubukang unawain kung ano ang hindi nakikita ng sinuman. Minsan, ang hindi sinasabi ay sumisigaw ng higit pa sa anumang salita. Napansin mo na ba na ang ilang tao ay tumatakas hindi lamang mula sa mga relasyon, kundi mula sa mga mahahalagang katotohanan tungkol sa kanilang sarili? Paano sila bumubuo ng pisikal na distansya upang matuklasan na ang mga panloob na distansya ay mas mahirap itatag? Paano sila tumatakbo mula sa iba ngunit lalong naliligaw sa kanilang sariling mga labirinto? Tungkol sa ironyang ito ang nais kong pag-usapan ngayon. Tungkol sa isang taong tumakas sa iyo ng may ganap na determinasyon, with so much effort, with such conviction, upang malaman lamang na hindi ka ang problema na kailangan niyang takasan. Ikaw ang kumpas na gumagabay sa kanya, ang kaliwanagan na nagpapaliwanag sa kanyang mga daan, ang angkla na nagbibigay ng kahulugan sa kanyang mga paglalakbay. Marahil siya ay tumakas dahil sa takot. Marahil dahil sa kayabangan. Marahil dahil sa maling pagkaunawa na ang tunay na kalayaan ay nangangahulugang kawalan ng malalalim na koneksyon. Marahil dahil sa pangkaraniwang ugali na iwasan ang pagiging mahina sa anumang halaga. Kailangan ko ng espasyo para matuklasan ang sarili ko. Hindi ako handa para sa ganitong bagay. Kailangan kong mag-pokus sa aking sarili ngayon. Nasosobrahan na ako sa sitwasyong ito. Mga pangungusap na tila makatwiran, mature, at even sensata sa mga sandaling iyon. Mga paliwanag na parang solid, lehitimo, at hindi mapaghihiwalay kapag binigkas ng may conviction. Kaya't maingat niyang itinayo ang kanyang pagtakas. Nagplano siya ng mga alternatibong ruta para hindi ka matagpuan. Nagsagawa ng mga dahilan upang tumanggi sa mga paanyaya kung saan maaari kang naroroon. Nagtakda ng mga bagong rutina upang iwasan ang mga karaniwang lugar ninyo. Baka nga ay nagpalit siya ng lungsod, ng trabaho, ng bilog na panlipunan, lahat para lumikha ng ilusyon na siya ay umuusad habang sa katotohanan ay tumatakbo lamang palayo. At sa loob ng ilang panahon, tila umubra ito.
Ang kawalan mo sa kanyang paningin ay lumikha ng ilusyon ng progreso. Ang katahimikan kung saan dati naroon ang iyong boses ay tila, pansamantala, ang kapayapaan na kanyang hinahanap. Ang kalayaan na hindi kailangang tumugon, magpaliwanag, o makipag-commit ay nalito sa tunay na autonomy. Ngunit pagkatapos may nangyaring hindi inaasahan. Kung ang dinamikong ito ng pagtakas na nagiging disorientasyon ay umaangkop sa iyo, sumulat sa komento, kinikilala ko ang pattern ng pagtakas na nagdadala sa kawalan. Dahil ang pagtukoy sa mga siklo na ito ay ang unang hakbang upang sirain ang kanilang pag-uulit sa ating sariling mga buhay. Ang hindi niya inasahan, ang hindi inaasahan ng marami kapag tumatakbo, ay may mga pagkawala na hindi nakasaad sa mapa. Mga kawalan na hindi maaaring kalkulahin ng maaga. Mga kawalang puwang na tanging lumalabas lamang kapag masyado na tayong malayo para madaling makabalik. Nagsimula itong maingat. Isang pakiramdam ng disorientasyon sa mga sandali ng pagpapasya. Isang hindi maipaliwanag na paghihirap sa pakiramdam ng sigla sa mga bagong landas. Isang unti-unting pagkawala ng kaliwanagan tungkol sa sarili niyang mga hangarin, mga halaga, at direksyon. Hindi ito nostalgia sa tradisyonal na romantikong kahulugan. Ito ay isang bagay na mas pangunahin, mas estruktural. Parang isang mandarayuhan na itinapon ang kanyang kumpas, tanging upang matuklasan na hindi na niya alam kung paano basahin ang mga bituin. Parang isang musikero na iniwan ang kanyang instrumento, tanging upang mapagtanto na nawala na ang kanyang sariling sentido ng ritmo. Hindi ka lamang isang tao sa kanyang buhay. Ikaw ay isang salamin na sumasalamin sa mga bahagi niya na sa ibang paraan ay mananatiling hindi nakikita. Ikaw ay isang kahon ng resonansya na nagbibigay ng lalim sa kanyang mga ideya. Ikaw ay isang kumpas na tumutulong sa kanyang i-calibrate ang kanyang direksyon, kahit na nagkakasalungat kayo. At ngayon, nang wala ang salamin na yon, walang resonansya, walang calibration, siya ay naliligaw. Hindi lamang sa heograpiya o sosyal na aspekto, kundi pati na rin sa pag-iral. Kung ang pag-unawang ito tungkol sa kung paano ang ilang tao ay nagsisilbing mga punto ng gabay sa ating mga buhay ay umaayon sa iyo, ibahagi, ako ay naging kompas para sa isang tao na hindi nakakaalam kung paano basahin ang mga senyales. Dahil ang pagkilala sa ating papel sa mga paglalakbay ng iba, kahit na hindi ito pinahahalagahan, ay paggalang sa ating sariling kahalagahan. Ang kanyang natutunan ngayon, kahit na marahil hindi niya kailanman aminin, ay naligaw siya hindi dahil sa tumakas siya sa iyo, kundi dahil mismo sa tumakas siya. Na ang pagkaligaw ay hindi isang pansamantalang epekto ng paghihiwalay, kundi isang direktang at hindi maiiwasang bunga ng pagtanggal mula sa kanyang buhay ng isang tao na nagsisilbing pangunahing punto ng sanggunian. Sa mga bagong relasyon na sinubukan niyang itaguyod, mayroong kulang na hindi niya maipaliwanag. Sa mga bagong karanasang hinahanap niya, mayroon bang kawalan ng kahulugan na hindi niya matukoy? Sa mga bagong lugar na iniimbestigahan niya, naroon ang patuloy na pakiramdam ng hindi pag-aangkop na hindi niya masolusyonan.
Inaatributo niya ang kawalang ito sa iba't ibang panlabas na dahilan. Sinisisi ang mga pagkakataon, ang mga tao, ang oras, ang lugar. Sinusubukan niyang punan ang puwang sa pamamagitan ng mas maraming aktibidad, mas maraming tagumpay, mas maraming pans distraction. Naghahanap siya ng gabay na nawala sa kanya sa mga bagong pilosopiya, bagong mga gawi, bagong mga grupo. Ngunit ang hindi niya kayang harapin ay ang simpleng katotohanan na masakit. Siya ay naligaw dahil inalis niya sa ekwasyon ang variable na nagbibigay ng kahulugan sa iba pang bahagi. Siya ay naligaw dahil iniwan niya hindi lamang ang isang tao, kundi pati na rin ang isang sistema ng pag-navigate na tumulong sa kanya upang bigyang kahulugan ang kanyang sariling panloob na mapa. Kung ang pag-unawang ito tungkol sa kung paano ang ilang tao ay gumagana bilang mga sistema ng gabay sa ating mga buhay ay umaabot sa iyong puso, isulat, nag-alok ako ng kaliwanagan na hindi pinahalagahan. Dahil ang pagkilala sa natatanging halaga na dala natin sa mga buhay na ating naaabot ay bahagi ng paggalang sa ating sariling paglalakbay. Ang maaaring hindi mo mapansin ay kung paano ang disorientasyon na ito ay naipapakita sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Paano siya naging mas nagdadalawang isip sa mga desisyon na dati ay kanyang ginagawa ng may kumpiyansa? Paano siya ay nagsimulang magduda sa mga pagpipilian na dati ay tila halata? Paano niya nawala ang panloob na katiyakan na, nang hindi niya nalalaman, ay bahagyang pinanatili ng seguridad na dulot ng kanyang presensya? Hindi na ikaw ang nagpasya para sa kanya. Hindi na ikaw ang kumontrol sa kanyang mga iniisip. Ang iyong presensya ay nagbigay ng isang kontrabalanse, isang balanse, isang kap-complementary na pananaw na tumulong sa paghubog ng kanyang sariling pananaw. Parang ang angkla na hindi humahadlang sa barko na kumilos, ngunit pumipigil dito na dalhin ng pinakamalapit na agos na dumaan. Ngayon, na walang angkla, siya ay naligaw. Hindi siya malaya, tulad ng kanyang inisip, kundi hindi matatag. Hindi siya nakapag-isa, kundi nakahiwalay. Hindi siya otonomo, kundi hindi nakakonekta sa mga reperensyang nagbibigay konteksto sa kanyang otonomiya. Isang uri ng disorientasyon na marami ang nakakaranas pagkatapos siyang tumakas mula sa mga makabuluhang koneksyon, ngunit kakaunti ang umamin. Isang paraan ng pagkawala na hindi lumalabas sa mga mapa, na hindi maaaring ituwid gamit ang yes, na hindi nalulutas sa pamamagitan ng higit pang impormasyon o mas mabilis na bilis. Kung ang ganitong uri ng pagkalito sa pananaw sa buhay ay umaayon sa iyong karanasan, kung ito man ay dahil sa ikaw ang nagdulot nito o nakasaksi, ibahagi mo, naiintindihan ko ang ganitong hindi nakikitang paraan ng pagiging nawawala. Sapagkat ang pagbigkas sa mga karanasang ito ay ang unang hakbang upang mag-navigate sa mga ito ng may higit na kamalayan. Ang labis niyang kinatatakutan na aminin, kahit sa kanyang sarili, ay baka siya ay gumawa ng isang pangunahing pagkakamali sa kanyang pagtakas. Hindi isang pagkakamali sa pagpapatupad, ang pagtakas ay masusing pinlano at isinagawa.
Ngunit isang pagkakamali sa batayan, ang palagay na ikaw ay isang limitasyon na kailangan mong pakawalan, kapag sa tunay na katotohanan, ito ay isang balangkas na tumulong upang suportahan ang iyong sariling pananaw sa direksyon. Parang isang ibon na, determinado na lumipad ng mas mataas, ay nagpasya na ang kanyang mga buto ay isang hindi kinakailangang bigat, nang hindi nauunawaan na ang mga butong ito ang nagbibigay daan sa kanyang mga pakpak na gumana. Ngayon siya ay nasa isang kalayaan na tila kakaibang wala. Isang otonomiya na tila walang layunin. Isang kalayaan na, sa kabila ng lahat, ay mas nagpalakas sa kanyang pagiging vulnerable sa mga pansamantalang impluensya, sa mga sandaling uso, sa mga impulsong walang direksyon. Sapagkat ang tunay na kalayaan ay hindi nagmumula sa kawalan ng mga makabuluhang koneksyon, kundi mula sa presensya ng mga koneksyon na nagpapalawak ng ating kakayahan para sa sinasadyang pagpili. Hindi mula sa pag-aalis ng mga punto ng sanggunian, kundi mula sa integrasyon ng mga sanggunian na nagpapalawak sa ating pananaw. Kung ang pag-unawang ito tungkol sa tunay na kalikasan ng kalayaan ay umaayon sa iyo, isulat, naiintindihan ko na ang tunay na kalayaan ay nagmumula sa mga koneksyon na nagpapalawak, hindi mula sa mga pagtakas na nag-iisa. Dahil ang pagkaunawang ito ay maaaring lubos na baguhin ang ating paglapit sa mga relasyon at sa personal na otonomiya. May isang masasakit na ironya sa kung paano siya naniwala na ang pagtakas sa iyo ay makakatulong sa kanya na makilala ang kanyang sarili, ngunit nalaman lamang niyang mas lalong nawawalang-walang siya. Sa kung paano niya inisip na ang pisikal na distansya ay lilikha ng emosyonal na kaliwanagan, ngunit napagtanto na ang panloob na ulap ay naging mas makapal. Sa kung paano niya inisip na ang kawalan ay magdudulot ng mas pinatinding presensya ng kanyang sarili, ngunit natagpuan ang isang sarili na lalong pahina, mas hindi tiyak, mas walang anyo. Parang isang tao na, upang makatakas sa ulap sa isang lambak, umakyat sa isang bundok upang pumasok sa isang mas makapal na ulap. Parang isang tao na, upang maiwasan ang ingay ng isang pag-uusap, nagkulong sa isang silid kasama ang etyo ng kanyang sariling magugulong iniisip na pinalakas. Ang pagtakas ay hindi nakasolver ng pangunahing problema. Ito ay muling inilipat, ininternalize, at binago mula sa isang usaping interpersonal papuntang isang mas mahirap na intrapersonal na labyrinth na pawang hirap lumikha. Kung ang pagkaunawang ito tungkol sa kung paano ang mga panlabas na pagtakas ay kadalasang nagiging mga internal na kalituhan ay humahaplos sa iyong puso, ibahagi. Nakita ko kung paano ang pisikal na distansya ay bihirang lumilikha ng emosyonal na kaliwanagan. Dahil ang pag-unawang ito ay makakatulong sa iba na maiwasan ang parehong siklo ng pagtakas at pagkawala ng direksyon. Marahil isa sa mga bagay na hindi niya kailanman aaminin sa publiko ay kung gaano niya kadalas iniisip ang tungkol sa iyo sa mga pinakamasalimuot na sandali. Hindi sa isang romantiko o nostalhikong paraan, kundi sa praktikal na, halos hindi maiiwasang paraan. Parang otomatikong hinahanap ng kanyang isip ang kaliwanagan na dulot ng iyong presensya kapag siya ay nasa mga sitwasyong may kawalang katiyakan o ambiguidad.
Ano ang iisipin niya tungkol dito? Paano niya huhubugin ang suliraning ito? Ano ang pananaw na maiaalok niya sa sitwasyong ito? Mga katanungan na lumalabas hindi dahil sa wala siyang sariling opinyon, kundi dahil ang kanyang mga opinyon ay palaging nagiging mas malinaw, mas nuansado, at mas malalim kapag siya ay nakikipag-usap sa iyo. Kahit na nagkakaiba sila, marahil lalo na kapag nagkakaiba sila, mayroong isang pagkakaunawa na tumutulong sa kanya na mas mahusay na maunawaan ang kanyang sariling posisyon. Ngayon, nang walang ganitong kontrapunto, tila mas nagiging malabo ang kanyang mga isip, mas hindi tiyak ang kanyang mga halaga, at mas mahina ang kanyang mga paniniwala. Hindi dahil maling lahat ito dati, kundi dahil nawala ang ugnayang konteksto na tumutulong sa paghubog at pagbibigay ng substansya rito. Kung ang pagkakaunawang ito tungkol sa kung paano tayo bahagyang tinutukoy sa pamamagitan ng ating mga relasyon ay umaayon sa iyong karanasan, isulat mo, naiintindihan ko na nakikilala natin ang ating sarili sa salamin ng iba. Dahil ang pang-unawang ito ay maaaring lubos na baguhin ang ating paglapit sa parehong otonomiya at interdependensya. May mga partikular na sandali kung saan ang kalituhan na ito ay nagiging mas matindi para sa kanya. Kapag kailangan niyang gumawa ng mahahalagang desisyon ng walang bentahe ng kanyang pananaw. Kapag humaharap siya sa mga hamon na sana'y masusuri at pag-uusapan niyo ng masinsinan. Kapag nakakaranas siya ng mga ligaya na tila kakaibang hindi kumpleto ng walang kanyang presensya upang palakasin ang mga ito. Ito ay hindi isang pag-asa sa tradisyonal na kahulugan. Mas katulad ito ng karanasan ng isang musikero na palaging tumugtog bilang dueto at ngayon ay kailangang mag-perform ng solo. Nandoon ang lahat ng nota, nananatiling buo ang kakayahan, ngunit may kulang na mahalaga sa karanasan, ang harmonya na lumilitaw lamang kapag may dalawang natatanging bahagi na nagtutulungan. Sa mga sandaling ito, ganap na nalulusaw ang ilusyon ng matagumpay na pagtakas. Na ang pantasyang nagkakaroon ng otonomiya ng walang mga panlabas na sanggunian ay ipinapakita ang imposibilidad nito. Na ang katotohanan ng ating kalikasan na batay sa ugnayan ay namamayani, walang pakialam kung gaano karaming kilometro ang naitayo niya sa pagitan niyo. Kung ang pag-unawang ito tungkol sa malas na katangian ng ganap na otonomiya ay umaayon sa iyo, ibahagi, kinilala ko na tayo ay mga nilalang ng koneksyon, kahit na nagkukunwari tayong ganap na nakapag-iisa. Dahil ang pagkaunawang ito ay maaaring buksan ang espasyo para sa isang mas tapat at epektibong paglapit sa ating sabayang pangangailangan ng koneksyon at autonomiya. Marahil ang pinakamahirap na kaalaman para sa kanya ay ang malaman na sa pag-iwas sa iyo, naiiwasan din niya ang ilang bahagi ng kanyang sarili. Na sa pagtanggi sa koneksyon sa pagitan niyong dalawa, tinanggihan din niya ang mga aspeto ng kanyang sariling pagkakakilanlan na tanging umuusbong sa konteksto ng relasyong iyon. Hindi dahil kumpleto ka sa kanya sa makasagisag na paraan ng pag-ibig.
Hindi dahil siya ay kalahati lamang kung wala ka. Kundi dahil ang ilang mga kabatiran ng ating pagkatao, ilang kakayahan, ilang katangian ay nagiging ganap lamang sa tiyak na mga sitwasyong relasyonal. Tulad ng mga instrumentong musikal na nagbubunyag ng iba't ibang tunog depende sa mga ibang instrumentong kasama nilang tumutugtog. Tulad ng mga kulay na tila nagbabago batay sa ibang mga kulay sa paligid. Tulad ng mga salitang nakakakuha ng iba't ibang kahulugan depende sa ibang mga salita sa pangungusap. Sa pagtanggal sa iyo sa ekwasyon, hindi sinasadyang inalis din niya ang mga bersyon ng kanyang sarili na tanging umiiral lamang sa partikular na chemistry sa pagitan ninyong dalawa. Mga aspeto na hindi niya kayang gayahin sa ibang konteksto, sa ibang tao, dahil sila ay mga tiyak na produkto ng natatanging resona sa pagitan ninyong dalawa. Kung ang pag-unawang ito tungkol sa kung paano nawawala ang mga bahagi ng ating sarili kapag nawawalan tayo ng mga tiyak na koneksyon ay tumatama sa iyong puso, sumulat. Naiintindihan ko na ang bawat relasyon ay nagbubunyag ng mga natatanging bersyon ng ating mga sarili. Dahil ang pagkakaalam na ito ay maaaring magbago ng lubos kung paano natin pinahahalagahan ang mga makabuluhang koneksyon sa ating mga buhay. Mayroong isang mapait na ironya sa kung paano siya ngayon ay naghahanap sa iba, sa ibang tao, sa ibang karanasan ng mga bagay na tanging ikaw lamang ang maibigay. Hindi dahil ikaw ay hindi mapapalitan sa ganap na kahulugan, kundi dahil ang tiyak na chemistry sa pagitan niyong dalawa ay lumikha ng isang natatanging kapaligiran kung saan siya ay sabay na makaramdam ng seguridad at hamon, tinanggap at pinag-unlad, lubos na nakita at hinihimok na umunlad. Ito ang partikular na kombinasyon na hindi niya marekrea, kahit gaano karaming bagong koneksyon ang itatag niya. Ang maselang sayaw sa pagitan ng kaginhawahan at paglago, sa pagitan ng pamilyaridad at pagtuklas, sa pagitan ng katatagan at pagbabago. Sa halip, nakatagpo siya ng mga relasyon na nakasandal sa isang daliri o sa isa pa. Mga koneksyon na nag-aalok ng seguridad ngunit kaunti ang hamon. Mga interaksyong nagbibigay ng pampasigla ngunit kakaunti ang malalim na pagtanggap. Mga karanasang nagdadala ng bagong bagay ngunit kulang sa patuloy na kahulugan. At sa alinman sa mga ito, hindi niya matagpuan ang patnubay na mayroon siya sa iyo. Ang sensasyon na sabay na nakakabaon at patuloy na gumagalaw, nakatanim at lumalaki, nakaposisyon at nag-eksplora. Kung ang pag-unawang ito tungkol sa di mapapalitang kalikasan ng ilang dynamics na ugnayan ay umaabot sa iyong karanasan, ibahagi, nagbigay ako ng natatanging balanse na hindi maaaring ulitin. Sapagkat ang pagkilala sa natatanging halaga ng ating presensya sa buhay ng iba ay bahagi ng paggalang sa ating sariling paglalakbay. Ang maaaring hindi niya kayang lubos na maunawaan ay hindi ka isang hangganan kundi isang abot-tanaw. Hindi ka bilang isang bilangguan kundi isang larangan ng mga posibilidad.
Hindi isang hadlang sa kanyang kalayaan, kundi isang konteksto na nagbigay kahulugan sa kanyang mga pinili. At ngayon, nang walang ganitong abot-tanaw, nang walang ganitong larangan, nang walang ganitong konteksto, ang kanyang mga pinili ay tila sabay na mas malaya at mas kaunti ang kahulugan. Ang kanyang mga desisyon, mas otonomo at mas walang epekto. Ang kanyang mga galaw, mas hindi nakadirekta at mas wala sa ayos. Parang isang manunulat na, determinado na tumakas mula sa mga limitasyon ng gramatika, ay iniiwan ang lahat ng estrukturang wika, tanging upang matuklasan na siya ay lumikhang hindi liberasyon artistiko kundi kawalang kaugnayan. Parang isang musikero na, lumalaban sa mga paghihigpit ng musikal na saklaw, ay iniiwan ang lahat ng tono, tanging upang lumikha ng hindi bagong bagay kundi cacophony. Tumuloy siya mula sa inaakalang mga limitasyon, tanging upang matuklasan na ang mga estrukturang iyon ang tunay na nagbigay daan sa kanyang pinakatotoong at makabuluhang ekspresyon. Kung ang pag-unawang ito tungkol sa kung paano ang ilang mga estruktura ay talagang nagliligtas sa halip na naglilimita ay umaabot sa iyo, isulat, naghandog ako ng isang estruktura na nagpapahintulot ng tunay na kalayaan. Dahil ang pag-unawang ito ay maaaring lubos na magbago ng ating lapit sa parehong mga relasyon at personal na kalayaan. Marahil ang pinakamasakit para sa kanya ay ang mapagtanto na habang mas pinipilit niyang punan ang kakulangan na iniwan mo, mas ramdam niya ang iyong kawalan. Na ang bawat bagong pagsubok na palitan ito ay nagpapakita, sa pamamagitan ng kaibahan, ng natatanging kalidad ng kanyang nawala. Na ang bawat bagong simula ay higit pang naglilinaw sa kung ano ang nananatiling hindi natapos sa pagitan niyo. Hindi dahil ikaw ay hindi mapapalitan sa isang ganap o universal na kahulugan. Ngunit dahil ikaw ay naging hindi mapapalitan sa partikular na konteksto ng iyong kasaysayan, ng iyong pag-unlad, ng iyong partikular na paglalakbay. Tulad ng isang mahalagang kabanata sa isang libro na, kapag inalis, ay nagtatampok ng pagkakaisa ng buong naratibo. Tulad ng isang pangunahing nota sa isang komposisyon na, kapag wala, ay nagwawasak sa buong armonya. Tulad ng isang pangunahing kulay sa isang palete na, kapag kulang, ay nililimitahan ang lahat ng posibleng kombinasyon. Kung ang pag-unawang ito tungkol sa kung paano ang ilang mga presensya ay nagiging estruktural na hindi mapapalitan sa ating mga buhay ay tumatama sa iyong puso, ibahagi, naging mahalagang bahagi ako ng estruktura ng buhay ng isang tao. Dahil ang pagkilala sa ganitong uri ng kahalagahan ay isang paraan ng paggalang sa lalim ng mga marka na iniwan natin sa mga buhay na ating nahawakan. Mayroong isang mapait na ganda sa kung paano siya umalis sa iyo upang matuklasan na ngayon ay nawawala siya sa lahat ng dako. Sa kung paano siya naghahanap ng gabay sa iba pang mga direksyon sa halip na mapagtanto na ikaw ang kanyang tunay na hilaga. Sa kung paano siya naghanap ng kalayaan sa distansya, sa huli ay natagpuan ang kawalang katiyakan sa pagkakahiwalay.